Ito ako. Kain na naman ako.
Ito yung guys na pumunta kami ng
Ang tiyan ko.
Baka magpatay dyan.
Halong Park ba yun?
Wala pa naman ako dalang tissue.
Basta yung ilog ng Halong Porac. Kung titignan nyo guys, di ba ang gulo ng kuha ko? Pero nung kinukuhanan ko yun guys, ang liwanag, ang ayos ng pagkakakuha ko.
Ay, oo, pababa na. Lakas na nga agos.
Nung nasa ilog na kami, pumasok kami sa isang parang field ng papasok dun sa may ilog, sa may waterfalls.
Lakas ng agos. Huwag dyan, walang daan dyan, babe.
Nandun pala kami sa pinakatuktok ng waterfalls.
Sakit ng tiyan ko.
Pagpasok namin dun sa may mga maraming puno, bigla na lang nag-iba yung kuha ko ng video. Pagmasdan nyo, biglang may dumaan na itim na shadow at dun nag-start yung pag-green ng film or ng camera ko.
Ang tiyan ko.
Nung narinig nyo sumakit yung tiyan ko, that's the time na nandun na kami mismo sa waterfalls.
Natatae ako din. Sakit ng tiyan.